Nagpatupad ng deployment ban ng Department of Migrant Workers sa mga kumpanya ng tatlong barkong sinalakay ng Houthi sa Red Sea. Pinaplantsa na rin ng gobyerno ang mas pinaigting na seguridad para sa mga tripulanteng Pinoy. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
Matapos apat na beses na pasabugan ang grupong Houthi sa Gulf of Aden nitong Biyernes, tuloy ang biyahe ng M V Transworld Navigator patungo sa pinakamalapit na port sa Egypt. Sakay nito ang dalawampu't pitong Pinoy crew members, kabilang ang isang nasugatan. Hindi ito ang unang pagkakataon na may inataking barko ang Houthi na may mga tripulanteng Pinoy. November nineteen, twenty twenty-three, nang lusubin ng rebeldeng grupo ang Galaxy Leader cargo ship sa Red Sea. Labing pitong tripulanteng Pinoy ang lula nito na hanggang ngayon bihag pa rin. March six naman ngayong taon nang patamaan ng missile ang M V True Confidence sa Gulf of Aden. Dalawang Pinoy seafarers ang namatay at dalawa ang lubhang nasugatan. Dahil dyan, nagpatupad ng deployment ban ang D M W sa mga barkong inatake sa tatlong magkakahiwalay na insidente, kabilang na rin ang M V Tutor.
Will no longer process or allow the boarding of seafarers on board these three principals or ship owners who had been the subject of, of an attack.
Bukod dyan, magkakaroon din ng threat and risk assessment sa mga barkong papayagang dumaan sa mga high-risk area. Target din ng D M W na magpadala ng Maritime Security Forces sa mga barkong daraan sa mga peligrosong ruta. Pinayuhan din ng gobyerno ang mga ship owner na iwasan muna ang Red Sea at Gulf of Aden. Muli rin nilang iginiit ang right to refuse sailing policy o karapatang tumangging sumampa sa barkong daraan sa warlike zone. Sa ngayon, iniimbestigahan ng D M W ang mga ulat na may mga ship owner daw na huli nang inaabisuhan ang mga tripulante na daraan sila sa high-risk area. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.